Guys, babalik na naman tayo ng Basilan. Doon muna tayo magpunta para maganda. Doon tayo sa bundok. Ito guys, standby muna tayo dito habang naghihintay natin ng papasukin tayo ng barko niyan kasi papasukin natin yan mamaya. Ayan guys, yung iba ay papunta na doon. Ito, dumating na tayo sa umaga guys. Ayan na, ito na yung view ng umaga natin. Ayan guys, oh, malapit na tayo sa Basilan. Ito yung view ng Basilan guys. Dito muna tayo sa bundok, magstay sa bundok ng Basilan. Ayan guys, oh. Ang ganda ng dagat dito sa Basilan guys. Parang ano, parang lana, walang kaalon-alon. Ayan nyo guys, oh. Malapit na tayong bababa sa Basilan guys. Kaya samahan nyo ako dito sa bundok ng Basilan. Let's go guys.